Karumal-dumal ang sinapit ng mag-asawang Australian at isang Pinay na brutal na pinatay sa loob ng isang hotel sa Tagaytay. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Patay na nang matagpuan ang isang lalaking Australian national kasama ang asawa niyang Pinay na Australian citizen at isa pang babae nang matagpuan sa kwarto ng isang kilalang hotel sa Tagaytay City, Cavite.
Ay nakita nga po natin yung tatlong bangkay na nakatali ang mga kamay at paa at uh, lying in prone position doon po sa loob ng kwarto. Yung pong C C T V sa harap ng room ng mga biktima ay gumagana at uh, yun po yung na-review namin at doon namin nakita na isa lang pong uh, perpetrator ang gumawa po ng krimen dahil isa lang po yung lumabas doon sa kwarto ng mga biktima.
Kinilala ang Australian national na si alias David, limampu't pitong taong gulang. Ang asawa niya na si alias Lucita, limampu't limang taong gulang, at si alias Mary na tatlumpung taong gulang. Magbabakasyon lang sana sa Pilipinas ang mga balikbayan na ito mula Australia. Huli raw silang nakitang pumasok sa kwarto ng hotel nitong Martes, bandang alas otso treinta ng gabi. Pero makalipas ang ilang oras, hagip sa C C T V ang taong ito, kung saan makikita ang paglabas-masok niya sa kwarto ng mga biktima mag-aalauna ng umaga ng Miyerkules. Isa siya sa mga persons of interest ng Tagaytay City Police. Pagpatak ng alas dose treinta ng hapon, nadiskubre na ang mga bangkay nang i-check out na sana sila ng mga hotel staff. Halos matakpan na ng packaging tape ang mga mukha nila, habang may sugat naman sa leeg ang Australian national na maaaring isa raw sa mga naging dahilan ng pagkamatay niya. Hindi nakita ng mga pulis ang pitaka ng Australian national.
Magulo doon sa kwarto kasi nga yung mga ginamit pa na pantali sa kanila is kagaya ng uh, telephone cord at saka yung sintas ng sapatos.
Iniimbestigahan pa ng mga otoridad kung paano kinaya ng nag-iisang suspect ang tatlong biktima. Patuloy pa rin ang pagre-retrieve sa C C T V footage sa hotel para matukoy ang pagkakakilanlan ng suspect. Inaalam pa ng mga otoridad ang motibo ng salarin sa ginawang krimen. Bubuo ng task force group ang P N P para pabilisin ang pagresolba sa kaso. Kasalukuyang nasa punerarya ang katawan ng mga biktima habang inaantay pa ang resulta ng autopsy. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.